Guys, walking mi diri sa S M Seaside, guys. Walking na sad mi. Last Friday, kami sa El Corso. Karon, ari mi Seaside mag-walking. Kay bugnaw pa. Diba? Kami ra duha kay si Kian wa mo uban. Ya, ni human diri walking, lamon na sad. <laughs> So I did my D I Y lashes kanina kay gihatod ni ate. Thank you, ate. Dugay na sa kay ko na human, guys. Dugay kay na ko na-achieve. Naa man ubang lashes, guys, nga dili ingana ka dikit ang adhesive ba. So the tendency is I have to throw them away kay mawala nang ilang dili kayo pi- pilit. Guys, good afternoon. Naa ako sa S M Seaside. Uh, kaming duha lang ni Daddy because actually guys, kanina unta mi nang, nang nina pa mi nang lakaw. Magpalit mig tanom kay gisugo kong mamili. The problem is walay available nga tanom. So next week pa. So we decided mag-date na lang mi. Ga-date ah?
Good date. Good date sa kuan Seaside.
Okay, so what we did, kay di man mi rice, order lang mig kape sa Coffee Bay and
Bread Talk.
bread sa Bread Talk, guys. So mangaon ta guys ninyo. Okay? So I ordered sa niya ako adad cappuccino.
Cappuccino.
Wait lang ha, wait lang. So butang ko na ko diha guys, kay wa ko kada sa akong tripod. So I ordered this one cheese nga so nga na, na, na ay melted cheese. Ay, dili mao ako ah. No.
Dira mo.
Oh.
Duha man ka buok mo.
Mm. Dara di ako ah guys. Tagura-gura ming daddy. He got himself garlic bread sad. Kini ako ah guys na ay sausage. Oh. Lami. Mm. Galibog mo gud mi guys kung asa may mangaon kay di mi ganag Jafar. Di sa mi ganag Shakey's.
May pagkape.
May pagkape.
Mm.
Me.
Way sukar.
<laughs> Super.
Kami man.
Iya kainit kayo.
Init lagi. Warm ta to.
Mm. Chang chang guys, so pabilin.
Sagaran. Magdadaan una mga pe. Mahal man.
Unta. Unta folks. Ang cute sa baby oh. Pila pa ka na ka days. Ay baby guys, cute kaayo. Di pa mo sila bulihok. Nya, samtang ga shopping ko guys, o samtang si daddy gahuwat nako. Nipalit ko detail nga eyeshadow and setting spray kay wala pa ko ana guys. Nang expire na mo ako ang mga kuan eyeshadow, but nangutana ko sa taga detail. Okay na mo expire ang eyeshadow guys because external raman na imong butangan, di man siya internal. What do you mean by internal? Like sa kilay, kung ang itato nila ani expired na daw, kana may kuyaw. So I went with itong quad quad pack nila guys, ayan. Kita ninyo? Mm. So, nailain siya color. Matte akong gipili, but na siya shimmer. Kini pwede ni nako siya eyeshadow. Kining upat actually. So, iya akong gitistingan actually guys, so pwede nyo kita. Ano ko ha? Awa. Iya akong gimake-upan dito. Mo nadugay ko. Antod si daddy, nakita na lang nako, nga nilabang na siya <laughs> guys, nangita na siya nako. <laughs> Kaya marag wala pa siya ka oras. Pangi, kuan, Miss Daddy. And then another one, I bought a setting spray. This is just, um, I think one ninety-nine. one ninety-nine lang ni guys. I need this. Wala pa jud ko ingon ani guys. Naa ani si Papay katong iyahang Sephora, but iya man to gud. So gusto ko mogamit og ako. Mm. Nindot gid ang detail nga brand sad guys kay ano siya. I think local lang siya but nice and quality in fairness. So ang mga eyeshadow palettes nako is gikan sa ilaha. So this one is Ay, two ninety-nine din siya. two ninety-nine. three hundred plus ninety-nine. Ano, three fifty-eight naman ako nabayad. So, naka-discount day ko. Libog ko, guys. Kaya ako nabayad, three fifty-eight. Okay ni. O, ninety-nine. ninety-nine ni siya. But this one, two ninety-nine. So, three hundred plus ninety-nine. four hundred dapat. Pero ang iyang resibo, three hundred fifty-eight ro. Weird. Dapat four hundred man yun ni. So, open na to. Open na to.
So guys, mao na ni ang part nga wa ko kabantay na off na di akong cam, ah, microphone. Kay dugay man sad ni nako wala na wa pa gyud ni nako ma-charge ever. <clears throat> Pasensya po. So ako na lang i-voice over guys. So ako nang giabrihan ang setting spray from Makeup Detail na nako napalit guys. Uh, ang ako nakita is two ninety-nine. Pero nibong ko ang akong resibo three fifty-eight. Or basin nasayop lang gyud siguro ko guys. three ninety-eight siguro gyud to kay i-add nimo ang two ninety-nine ug ninety-nine, naa gyud nas three ninety-eight or three ninety <laughs> basta. So sige kog tabi diha guys gyud as in mura jud kog amyaw. Mao lagi ning gadahom ka ba nga naa pa kay microphone diha gaandar pa. Nakakaloka, wala na pala. So akong giabrihan niya guys para ako mong ipakita. Pakita nako ninyo how I use that. I've been clamoring for that guys for the longest time. Um, I wanted to buy that product from Ann Klotz kasi she has a setting spray na of her own, o brand niya. Kaso medyo mahal, pricey yung sa kanya. I think three hundred ninety-nine yung sa kanya or something, or three, basta more than two ninety-nine sa kanya. Pero itong Detail, Makeup by Detail kasi guys, this is a very known brand of makeup and cosmetics or cosmetics lang. So, trusted naman sila guys. So, ayan. Ayan yung pinakita ko sa inyo. And one of these days, kapag magme-makeup ako, I'll show you yung whole makeup ko and then after, after niya, anong gagawin. I think pinakita ko yan towards the last part nung pag-uwi na siguro namin. Not sure, pero parang hindi. So, ayan. Ganyan lang good guys. I-ano mo lang. Dun sa mga bago pang nagme-makeup. Maganda talaga ang setting spray. It adds up to your, uh, makeup. Nahuhold niya guys and nare-refresh niya yung, yung inyong entire face. Yan lang good ang, uh, function or importance or role ng isang setting spray. So yan, pinakita ko kanina, minake-upan ako ng sales lady guys, kaya ako umabot ng hal-, halos isang oras, pero hindi nyo kita.
But hindi ko bet yung the way I was, uh, she was putting on my makeup. Iba pa rin yung sa akin, guys. Yung sa kanya masyadong, masyadong malapad yung pagkakagawa niya sa makeup ko. Hindi ko siya bet. So ayan, tuloy na tayong kumain. Ang duda ko guys, dito sa dalawang pan or bread na to, dito tumaas yung sugar ko. Kasi when I took my sugar count kaninang umaga, naka hundred plus ako guys, one fifty-seven. Ang taas na nun. So naratel ako guys, sus Ginoo. Ay, bababa pala ako ngayon guys, iinom ako ng gamot. Kalimutan ko uminom. Kasi um, ang pag-inom ng metformin is in the morning after a heavy meal. So ayan, natuklasan ko na na hindi pala gumagana yung aking microphone.
Hala guys, wala dito na ko ma murag nawa na ang iyang kuan, wa ko kadungog sa akong gipanulti.
<laughs> Ay nako, nakakaloka. Kana, kana, sipa kog hello hello niya, wala na di ay guys. Pasensya gyud kaayo guys, nga nalobat na gyud siya.
Ano ba?
Ha hay, mag-charge na gyud.
Nalubat na siya guys, so di na mo kadungog na. Okay, ako na lang ito i-voice over. Ako na ning i-charge kay wa man jud na ako pa-charge kay ever. Na blink blink na siya. So this is the indication na lubat na siya. So ako na ako na siya i-charge. Ang charging time niya two hours, kasi one hour na remaining. But ganahan jud ko sa microphone. Ma-filter lagi niya. Ma-filter niya ang noise ba. Mura siya na noise noise uh, reduction.
Reduction.
Coffee sa
Hmm.
Eh, ganina, I took my sugar count. Uh, nag one forty-two ko guys. Taas gyapon. Sige lang, at least ba, dili one eighty above. Abot na mag one eighty above or two hundred. Taas na kayo na para nako. So if it's just below one eighty, below one fifty, tolerable pa na siya. Although maglipong-lipong gyud ko guys. Although second day na nako gainom sa akoang tambal sa metformin, and I would say naa gyud siya yung mga side effects. One of which is kana lagi maglipong-lipong ko. I don't know if side effects ba na siya, pero nga na lang yun. Nilagot ko sa akong microphone guys.
Sorry. Ano mo ka kadungog sa ako ang pag-flex sa ako ang napalit nga kuan mist, face mist, setting spray o eyeshadow. Sige lang, ano. Nig naa na ko'y time tomorrow siguro mag-vlog ko and I will record uh, when I put on those kato nga palette siya from Detail Makeup. Makeup by Detail siya ang brand. Uwi na mi guys, kay gilaay naming duha. <laughs> Laay kayo sa kamera duha. Anyway, nakapag-coffee na kami and then mamaya kami lang daw ni Kian mag-order para sa dinner namin.
Eh, kato. Um,
Si Daddy hindi na.
na.
Kasi busog na si Dada.
Busog na ako sa pad.
Yeah. So, I'll end my vlog na guys. Kasi wala naman akong gagawin pagdating sa bahay. I will just be resting. I will be watching uh, Taxi Driver.
Taxi driver.
Yan yung series na wina-watch ko ngayon. Series ano na ako, episode ten. So, kulang pa ako ng six episodes. And then, tatapusin ko rin panoorin yung Incognito. Kasi I think episode six din ako sa Incognito. So, I'll see you guys again on our next vlog, people. Ingat tayo parati guys ha, dahil love tayo ng
Panginoon.
Panginoong Diyos. Maraming salamat. Tapos na pala kami magsimba kaninang umaga. Kaya chill-chill lang kami ni Daddy. Babush!